Magandang araw mga kaibigan, panibagong araw, panibagong paglalakbay. Tara, samahan niyo ako sa aking panibagong biyahe. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang dito sa channel na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads.
Yung pupuntahan nating Spring Resort ngayon ay isa sa mga unrated resort dito sa La Castellana, no? Dito sa Negros. So hindi siya masyadong pinupuntahan at talagang medyo may kalayuan siya kumpara sa ibang resorts dito. Pero kung naghahanap ka ng magandang lugar na gusto mo mag-chill, mag-relax at mag-unwind, ay isa to sa mga lugar na pwede mong puntahan. Ito makikita mo yung napakagandang ambience dito, yung talagang mafe-feel mo yung nature vibe. Yan, galing tayo ng Isabela, Negros Occidental, diretso na tayo dito sa Moises Padilla, nadaanan natin yung Magallon, yung natawag na Kabakungan, at diretso na tayo dito sa Biak na Bato. So pupuntahan natin yung napakagandang water spring doon at para maka-chill tayo at maka-relax. At mapakita ko sa inyo yung ganda ng view. So stay put lang kayo dyan mga lods at papakita ko sa inyo yung ganda ng lugar at I hope na
Sa Biak na Bato, so dire-diretso na to hanggang makarating tayo ng Masulog Dos at liliko tayo pa kanan para mapuntahan natin yung lugar na bibisitahin natin.
Yun, so bago tayo makarating ng Masulog Dos, lumiko tayo pa kanan at dire-diretso na to. So yung rough road na to ay papunta sa resort na pupuntahan natin at nakita nyo na sobrang lubak ng daan dito, talagang off-road at buti na lang yung cafe racer natin yung dala natin, yung scrambler type na motor natin. At ito yung dadalhin natin papunta dun sa resort na yun. So grabe, talagang yan, kahirapan yung daan dito. Yan, so meron tayong lalakarin, so mga layo-layo din to hanggang makarating natin yung mga bahay doon, no, mapunta natin yung Spring doon. So magtatanong tayo sa taga rito.
Ha?
Okay. Pwede man na madala mo motor to sa boss, oh.
Bisi Ah.
Sa boss, pero abot sa boss, bilin mo mo.
Ah, sige lang. Laktak lang. Kaya rin naman ko, sayang. <laughs> Nakuha lang ko video ta. Hey sir, thank you.
Yun, so hindi naabot ng motor natin papunta doon at in-advise na tayo na pagdating sa baba, iwan na lang natin yung motor natin at lalakarin natin papunta doon sa spring na yon. So kita nyo naman, sobrang hirap ng daan dito. Buti na lang hindi maulan. At kung maulan, talagang pahirapan yung daan dito. Grabe, tataas at ang lalaki pa ng mga bato dito. Talagang mahihirapan yung motor mo pag dito ka dumaan.
Ang resort ng spring. Ah, pero asal ako, ada lang. Pero lapit lalak to. Eh.
Tabok lang suba.
Ah. May dalan man, no? So yung ko dalan. Salamat. Boss, kanang paliguan ba? Pero antod lang din motor, no? Yes, sorry dire. Ah, sige lang, dire lang ko. Kon. Salamat ay. Dire-diretso tayo doon sa lugar na yon. Diretso tayo doon sa Calangag. Calangag. Dito raw dadaan eh, dito sa mga bahay na to. Sabi dire-diretso na daw hanggang makatawid ka ng ilog. Yan, so mula dito papunta doon sa patag na yon, mararating na natin yung spring. So ito may daanan dito. Yan, so konting lakad pa at mararating na rin natin. Sana hindi lang umulan, no, kasi talagang medyo masama yung lagay ng panahon. At dito may madadaanan tayong ano dito, tinatawag na tuburan o yung tuloy-tuloy na water flow, isa sa mga source ng tubig nila dito. Yan, so dyan sila kumukuha ng tubig nila na maiinom nila. Yan yung source ng tubig dito sa Lugar na to. So, akyat tayo dun sa taas. Ayan, buti na hindi maulan. Kaya kung maulan, ampas tayo dito. Yan, so may kamaisan tayo madadaanan dito. May mga mais. Ano, ma farm ng mais. Ayo! Hapon. Asa dire pa ano, pakadto sa spring?
Kalangag?
Ah.
Kana sir, diretso ra na sir.
Ah, dire diretso sa likod. Ah, ah.
Kana. Kana diretso na siya.
Ah, kana diretso. Lapit na mo lang.
Oh, kapit na si. Kapit na.
Salamat. Yan. May na tanungan tayo dito. At malapit na rin daw. Pero malapit na rin bumagsak yung ulan. Dire-diretso lang daw to. Yan, at parang malapit na rin tayo. Bago ka lang dito sa channel na to at kung nagustuhan mo yung content na to, kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong maging updated sa mga bagong uploads. Yan. Medyo malalayo rin pala. Ay, may bahay. Magtatanong tayo dito. Eh, asa ba ako sa spring?
Dire, dire sir.
Kana pakadto dito?
Oo, dire.
Ah.
Likod din balay.
Ah, dire sa likod maagi. Ah, diretso-diretso lang. Thank you.
Kani mo gabidyo kay sa spring nila sir.
Ay, okay. Salamat. Yan. Dito na dadaan. Malapit. Malapit na pala. Ito na.
Yon, so ito yung tsura ng spring. Dito makikita mo yung napakagandang nature vibe at pang nature therapy, eco-therapy talaga yung vibe dito. Yung naghahanap ka ng lugar na gusto mo pag-chill, pag-relax, at gusto mo mag-unwind, talagang napaka-solid at napaka-swabe yung lugar na to. So meron doon naliligo at naglalaba rin. So napakalamig at talagang napaka-refreshing ng buong lugar ng tubig. So napakaganda ng vibe, no? Simple lang, talagang makakatakas ka sa stress ng syudad.
Opo.
Ha?
May falls.
Ah, may falls dito sa boss, ha?
Oo. Apo, doon ka na sa bata.
Okay lang mag-video?
Oo, okay. Dito sa may ubos may busay.
So ngayong point na to, hindi ko alam na may waterfalls pala sila dito at tinuruan tayo ng daan at pinasama yung dalawang bagets na to, dalawang bata na mapuntahan natin yung waterfalls doon at mabisitahan natin. So yung dalawang bata na to, ito yung mag-guide sa atin papunta doon sa waterfalls. So medyo hindi naman gaano kalayo, mga 200 to 300 meters lang, andun ka na sa waterfalls. So medyo ano lang, steep lang yung daan dito pababa at ito yung mga tour guide natin. So, puntahan natin yung waterfalls at ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda doon. Yan, pagdating mo rito, medyo ingat lang at madulas at talagang mabato, no? Yung bato na to yung magiging hagdan mo pababa.
Okay, ito yung man-made falls nila. Oh, directly ang falls na. Yan, may waterfalls din dito. Dito tayo ngayon sa waterfalls nila. Kasama natin si Third at Luigi. Hi, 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 hi. Hi, hi sa camera na. Yan, so dito tayo sa maliit na falls. So, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito. Oh, solid.
Falls. Yan, ang ganda. Grabe. Pwede mag-ligo rito. Napakaganda. Napaka-solid. Oh. Grabe, ganda. Yun, so may tumutunog galing dyan mula sa run pump papunta dyan sa may... So yan yung nag-distribute ng mga tubig papunta sa mga barangay o sitio dito. Isa to sa mga pangunahing source ng tubig dito ng mga tao. So kung makikita mo, napakalakas ng agos ng tubig at malinis. No? Napakalinis.
Yon, so paakyat na tayo sa taas. Yon, at this point, pabalik na tayo at kukuha lang tayo ng konting footage dito at papakita ko sa inyo yung view ng lugar.
Tayo na, thank you. Yun, so paano ba yan? So natapos tayo dun sa spring na pinuntahan natin at nakita nyo naman na kung gusto nyo tumakas sa ingay ng syudad, gusto mo lang mag-chill, mag-relax, mag-unwind. So isa yun sa napaka gandang spot na pwede nyong pagtambayan, no? Kung kasama mo yung tropa, barkada, kasintahan, o mag-isa ka lang tulad ko. So may enjoy mo, ma-appreciate mo yung vibe ng nature doon. So meron dong tindahan at yung okay doon, merong piso wifi na pwede kang mag hulog at mag-connect. So para maka-in touch ka pa rin sa internet kung gusto mo. So napaka-solid at napakaganda. Sayang lang hindi tayo nakapaligo kasi babalik na tayo. Ano, so masama na yung lagay ng panahon at medyo mahirap din yung daan dito. Baka maabutan tayo ng ulan at mahirapan tayo lalo pagbalik. So paano ba yun mga lods? Hanggang sa muling pagkikita. Ciao!